Sobrang lawak naman ng disyerto na to mga tropa. Kanina pa ako naghahanap dito ng istasyon eh. Eh kasi may dala-dala ako dito sasakyan. Ayan o, yung pampulis boy. Wow! At saka hindi lang yan simpleng sasakyan mga tropa. Kung mapapansin nyo eh meron diyang mata. Eh kasi nandito tayo sa The Cars. <laughs> Eh comment nyo nga guys kung may alam kayong The Cars na mga pangalan nila. Eh kung alam nyo i-comment nyo na dali. At huwag nyo na rin palang kalimutang i-like ang video ah, kung kilala nyo kung sino ang bida sa The Cars. Yung kulay pulang kotse, i-comment nyo at like the video. Mag-subscribe ka na rin para hindi kita huhulihin. <laughs> Gamit ko kasi dito guys yung pampulis. Ayun oh, nakikita nyo ba yan guys? Pampulis yan na The Cars. Hinahanap ko kasi dito yung aming ano eh, istasyon. Kaso nga lang nakalagay dito, more coming soon. So ibig sabihin hindi pa nagagawa. Ayun yung kalsada guys, so putol. Hindi yata tayo pwede pumunta dun sa may dulo. Sarado yan guys, hindi tayo makakadiretso. Teka, pwede ba? Subukan natin. Eto, o tingnan nyo, hindi ako makadiretso. Ayaw. <laughs> Kaya tara, pumunta na tayo dun sa may syudad. Sumakay na muna tayo dito sa ating sasakyan na pang pulis. <laughs> Ano nga ba pangalan nito? Hindi ko rin kasi alam mga tropa. Eh kayo, baka alam nyo, i-comment nyo na lang ha. Tara, sakay na tayo dito. Uy, sasakay na ako dito boy. Ayan oh. <laughs> Astig, may mata talaga siya boy. Kaso nga lang hindi ko alam kung gumagana yung ano nito, yung wangwang niya. Mamaya malalaman natin. Abante na tayo guys. Uy, grabe, ang tulin din pala na itong sasakyan na to ah. Tara, maghanap tayo ng mga pasaway kasi yun yung trabaho natin dito eh. Umin, <laughs> andito nga ako sa disyerto. Tignan nyo guys yung ano, yung puro buhangin. Napakalakas at saka nakakapuwing yan sigurado. Uy, ang bilis nun ah. O teka, bakit mo ako sinagi? Huhulihin kita. Ay, huminto ka boy. Teka, huhulihin ko nga muna tong pasaway na to. Oy, pasaway, huli ka na boy. <laughs> Sinasagi mo pa yung pulis ah. Oops, stop ka. Yari ka sa akin. Oops, baba dyan pre, baba. Pasaway ki. <laughs> Dapat dahan-dahan lang kapag nagmamaneho ka boy. Teka, parang ayaw yata na ito bumaba ng ano na to ah. Sasakyan na to ah. Ayun, umin, sino to? Si Sonic? <laughs> What? Si Sonic pala yung driver na ito guys. Tignan nyo, si Sonic yung mukha nyo. <laughs> Grabe, ang bilis mo siguro magmaneho na ito tropa. Sige, di na ito huhulihin. Kasi alam ko pag si Sonic ang driver, mabilis talaga yan mag-drive. Grabe, astig. Tara, alis na tayo, maghanap tayo ng ibang pasaway. Sige na Sonic, doon ka na. Maghahanap pa ako ng ibang mga huhulihin ko at saka sasawayin. Pag mga pasaway, huli talaga. Teka, ba't humaharang ka dyan tropa? Umalis ka dyan. Uy, no? Rumampa tuloy ako boy. O ako naman habulin mo. Teka, di niya ako mahabol ah. Bahala ka dyan. Aalis na ako dito. Eto, sa wakas, andito na ako sa may ano, syudad. Wait lang, parang may nakita akong isa pang pulis dito mga tropa. Ayan oh, andun siya sa may dulo. Hinahabol niya rin yung pasaway na si Sonic. <laughs> Ayan oh, Hoy, ikaw yung pasaway ha. Ito yung tropa kong kaninang pulis. Oh, teka, ba't inalis niya yung ano niya? Yung kotse niya na pulis. Uy, tara magpulis tayo. <laughs> Partner tayo sa pagtatrabaho. Babae pala to mga tropa. Kaya siguro ayaw niya sumama sa akin. <laughs> Sama na sa akin, dali. Ilabas mo na yung kotse mo na no. Pampulis. Teka lang mga tropa, habang iniintay ko yan. Grabe, ang galing nito. Tignan nyo, gawa sa kahoy. Kilala nyo ba kung sino to? Parang alam ko sa The Cars din to eh. Ayan oh, galing eh. <laughs> Parang inukit sa bato. Oh, wait lang. Iba naman yung ginamit niya. Hoy, wala. Kinuha niya yung kotse ko. Ah, hindi. Natulak lang ata. Oy, hindi. Kinuha niya nga. Oy, <laughs> ibalik mo yan, boy. Ako, pasaway itong ano na to ah. Babae na to ah. Hoy, ibalik mo yung aking police car. Akin na yan. Bumaba ka dyan, dali. Naku, bakit naman kinukuha kasi? Nako, kinuha rin yung isa sasakyan yun. Bumaba na siya. Tara, kunin natin yung sasakyan na to, boy. Maghanap ako ng mga pasaway. Ito, pasaway to. <laughs> Ikaw ang pasaway ah. Huhulihin kita. Wiwong, wiwong. Huli ka na, boy. Huwag ka nang tumakas. Naglalabas ka pa ng ano ah, ibang sasakyan na. Oo, bumalentong tuloy ako, boy. Nako, ba't ako bumalentong yun? Buti na lang tumayo bigla. <laughs> Habulin ko yan. Teka lang, apakabagal naman ang sasakyan ko. Oh, ay, huminto ka. Bumalik ka dito, pasaway. Nako, di ko na tuloy naabutan. Di ko alam kung saan lumiko, mga tropa. Tara, hayaan na nga lang natin yun. Punta na lang muna tayo dito sa may ano. Uy, si Lightning McQueen. Wow, ganito pala yung itsura ni Lightning McQueen. Grabe, tignan nyo. Kumikindat-kindat pa. Ayan guys, hintayin nyo. Kikindat yan yun. Oh. Galing eh. Lightning McQueen. Gusto kitang maging akin. Paano kaya ito makukuha? Teka lang, nakalagay dito to ko. Testingan natin guys. Ano yan? Ano daw sabi niya? Uy, makikipag-racing? Oh no. <laughs> Kung makikipag-racing ako, hindi pa ako handa. Wala pa akong mabilis na sasakyan. Gamit ko lang dito eh yung pampulis. Teka lang, testingan natin mga tropa. Baka mamaya eh pagbigyan niya tayo. O sige, yes lang ako. Yes, yes, yes. Tara, tara. Papalagan ko yan. Teka, paano mag-i-start? Start na ba, boy? Ayun o, tara na. Pero wait lang, magpapagas muna ako. Baka tumirik pala ako dun sa may racetrack. Papagas muna ako dito. Let's go. Ayan o. Yan, siguro ipupultang ko muna to si police cars. Let's go. Siguro mga ano, basta sagad, tangke, puno. Eto mga tropa, nandito na ako sa may location. Kaso bakit wala naman ako nakikitang mga tao? Baka mamaya hindi pa sila handang lumaban. Ako lang mag-isa. <laughs> Tara, maglibot-libot nga na nga lang muna tayo dito. Grabe, may tubig dito na pwede maligo. Pwede ba dyan maligo mga tropa? Ay, <laughs> lalo mga na ako. <laughs> Ang sarap-sarap naman dito maligo. Ngayon oh, huy, kaling. <laughs> Wait lang, akyat nga tayo dun sa may taas mga tropa. Parang meron pa ditong akyatan, boy. Ayan oh, may tulay oh. Siguro dito nag-i-start ang racing. Dito dinadaanan. Grabe, ang ganda pala dito kapag nagsimula na. Kailangan natin mag-practice. Tara, balik na muna tayo dun sa ating The Cars. Ayun oh, yung police boy. Talon! Buti na lang tubig pala yun no. Kung hindi, eh, yari talaga.
<laughs> Baka napilayan na ako dun mga tropa. Pero wait lang, hanapin natin yung starting point na ito. Saan kaya yung pinaka magsisimula, no? Dito ba yun? Oh, min. Ah, dito nga. Ayan, no, may nakalagay dito. Nice. Dito tayo makikipag-racing kasi wala pa tayong makakalaban. Maghintay lang tayo ng makakalaro, no? O di kaya tayo na lang mag-isa magpa-practice. Tara, sisimulan ko na nga lang to mag-isa. Wala akong kalaro eh. <laughs> Uy, teka, si Lightning McQueen. Pero wait, parang si Dokling to ah. Dokling, ikaw ba yan? <laughs> Uy, grabe.
Uy, idol, ako nga to.
Meron kang Lightning McQueen.
Oo, idol. Maano ko yan, nakuha ko lang yan sa ano, eh, secret.
Once nakuha mo lang doon sa secret. Eh ako naman, tingnan mo. Nakaano ako, pang pulis. <laughs>
Grabe, idol. Nanguhuli ka ba?
Oo, nanguhuli talaga ako ng mga pasaway. Pero ito lang yung pinakagusto ko makuhang sasakyan eh. Yung Lightning McQueen. Paano mo yung nakuha?
Eh, idol, gusto mo, magpalit na lang tayo.
Uy, magpapalit tayo. Uy, sige, sige. Gamitin mo na tong pampulis ko na ano, the cars.
Sige, idol. Parehas kami ng kulay eh.
Oo nga, no, nakaitim ka, boy. Sige na, sumakay ka na dyan sa may pampulis na yan. Ako, sasakay na rin ako dito kay Lightning McQueen. Grabe, no. Grug, ganda. Lakas siguro nito. Tsaka meron pang mga pinagpipilian, mga tropa. Ayun, no, yung expression niya. Pwedeng ganyan, no. Iibahin mo, galit. Oh, tignan nyo, grabe. <laughs> Ang astig. Uy, no. Uy, ang lungkot naman ni Lightning McQueen. Gusto ko ano siya, masaya. Ayan guys, so tignan nyo, nakangiti na si ano, Lightning McQueen. Gusto ko yung galit. Ayun, oh, galit guys, oh. Bo, galit. <laughs> Gusto ko yung mata niya, papalitan ko rin. Gusto ko naman, ayan, happy o di kaya angry. Ayan, angry natin. Ah, galit na galit na si Lightning McQueen. Oy, tara na dito, Dokling. Magsisimula na tayo, boy. <laughs> Tara, labanan natin to si Dokling gamit yung ano, yung ating pulis na The Cars. Testing natin kung anong mangyayari dito mga tropa. Sobrang laki ng gulong ni Lightning McQueen, no? Astig. <laughs> Tara, tara, game, game, game. Ito na, magsisimula na. One, two, go. Oops, iwan na agad si Dokling. Pagbibigyan natin to mga tropa. Uy, <laughs> inunahan na ako ni Dokling. Pero wait lang, hahabulin natin yan guys. Uy, teka, saan yung daan nito? Dito pala yung daan sa may putikan. Oh no, saan kami tatawid? Doon sa may taas. Aba, mabilis din pala si Dokling ha. Pero di ako magpapatalo. Si Lightning McQueen to eh. Ayan oh. Oops, nako, meron pala ditong bulkan guys. Nako naman. Nako, naiwan na ako. Mainit pa naman to. <laughs> Baka napaso na yung gulong ni Lightning McQueen, umuusok. <laughs> Nako, umuusok guys. Baka masira na. Kailangan bilisan na natin. Oh min. Uy, dadaan kami sa tubig. Ay hindi, dito ata. Ay, naunahan ko na si paring Dokling. Kala mo ah. Di na ba umuusok yung gulong ko? Teka nga lang, idadaan ko nga sa tubig. Nako, na-stuck na ako guys. Wala atang daan doon. Dito pala dapat. <laughs> Naunahan na naman ako ni paring Dokling. Yari ka sa akin boy. Ay, mali. Nako, mali pala yung dinaanan namin kanina. Dadaan na naman ako sa may ano, mainit na ano, kalsada. Ayan oh. Wala na.
Umuusok na talaga yung gulong ni Lightning McQueen. Kailangan yata dito ako dadaan sa may tubig eh. Ayan o, dito ata guys. Ayan, sige. Para mawala yung usok. Yun, wala na nga yung usok. <laughs> Ay, hindi naman ako makaalis. Nako, ang dahil ni Dokling, naunahan na ako. <laughs> Ala, habulin kita dyan, hintayin mo ako. Ayun, tumalon ako boy. Let's go. Kailangan nating makabawi. Babawi ako boy. Ayan o. Oops. Nako, bumangga ako sa cactus. Nako naman. <laughs> Tara tara, ito na. Uy, uy, nabangga ako si Dokling. Sorry, sorry. Dadaan kami sa may kuweba. Parang ngarang kasi si parang Dokling. Nako, mapipinish na siya. Oh no! Wala na. Finish line na si Dokling. Grabe, nauna ka parang Dokling. Kahit gamit ko na yung mabilis ni si Lightning McQueen.
Idol, nagugustuhan ko na tong sasakyan mo ah.
Aba, okay. Sige, gusto mo magpalit na lang tayo eh.
Oh, idol, magpalit tayo. Gusto ko na tong pulis. Ang bilis at saka madali lang siyang kontrolin.
Ayun, sige, magpalit na lang tayo. Akin na to si Lightning McQueen. Gusto ko tong ipagawa. Papagandahin natin to.
Nako, idol, sige, tara, pumunta tayo sa syudad.
Oh, pupunta tayo doon boy. Tara, papaayos ko muna si Lightning McQueen. Gusto ko mag-iba yung itsura niya kahit papaano eh. Tara guys, tara guys. Eto guys, nandito na ako sa may pagawaan eh no. Mechanical Clinic. Aba, angas. Pagawaan to ng mga Dakar. Sakto. Ipapaiba natin ng kulay to si ano, si Lightning McQueen. Uy, ang daming Lightning McQueen dito ah. <laughs> Uy, tsaka meron ditong kakalawangin oh. Sino to? Teka lang. Uy, Dokling, ikaw pala yan boy.
Oy, idol, ako nga to. Tingnan mo, nagpalit ko na naman yung ano, sasakyan. Ginawa kong kalawang.
Pat, ginawa mong kalawang na oh. Mamahalin pa naman yung binigay ko sa'yo na ano, police car.
Nako, idol, okay lang yan. Ang ganda nga nito, may pangata ko. Pag nasiraan ka, atakin kita.
Pat, ganun ba yun? Sige, sige, Dokling, hayaan mo na. Total, akin naman to si Lightning McQueen. Eh, papaibahan ko kasi ng kulay to dyan, oh. Ipapamechanic ko.
O sige, idol, patingin ako ng ano, kakalabasan.
Ah, sige, sige, hintayin mo ako dyan. Papasok ko muna to. Tsaka makikita nyo kung ano mangyayari ngayon. Medyo malungkot si Lightning McQueen, no? Mamaya, tignan natin kung magiging masaya siya. Eh yun, natapos din sa wakas. Tignan mo, Dokling, ang nangyari kay Lightning McQueen. Nag-iba ang kulay.
Nako, idol, hindi bagay. Dapat binalik mo na lang sa dati yung parang original.
Ala, hindi ba bagay? Oo nga no, kasi original nito eh kulay pula talaga si Lightning McQueen. Tignan mo, malungkot tuloy siya.
Kaya nga, idol, ibalik mo.
Naku, ibabalik ko ba siya dati? Ano guys, sa tingin nyo mas maganda para kay Lightning McQueen? I-comment nyo naman sa comment section kung pula o blue. <laughs> Eh, pero teka, mas gusto yata ni paring Dokling, eh gawin ko na lang pula. Sige na nga, ibabalik ko na nga to sa pagiging pula si Lightning McQueen. Eto na guys, tignan nyo, nakangiti na ulit si Lightning McQueen. Kulay pula na kasi siya ulit eh. Ano, Dokling, goods na ba to?
Oh, idol, ayun ang gusto ko sa iyo. Mas bagay kasi sa kanya yung pula.
Grabe, tignan nyo guys oh. Wait nga lang, pagtatabihin ko nga yung sasakyan natin. Eto guys, magkatabi na yung sasakyan namin ni paring Dokling. Yung kanya puro kalawang. Sangit pang race car. Ano Dokling, punta tayo doon sa may karerahan.
Tara, idol, ikarera natin tong mga sasakyan natin.
Oh sige, sige.
Eto guys, nandito na kami ni paring Dokling. Tignan nyo, ang daming mga tao at gabi pa. Dahil gabi, kailangan natin buksan ng ilaw. Ayan no, nakaboste yung ilaw ko boy. <laughs> Teka, nasa na si paring Dokling? Ang daming nanonood sa amin dito. Uy, tara na Dokling, wala ka bang ilaw? Parang wala atang ilaw yung sayo kasi tignan mo, basag pala yung kanya. Yan guys, kung mapapansin nyo, basag yun sa kanya. <laughs> Eh buti na lang si Lightning McQueen ay kompleto pa ang kanyang ilaw. Tara dito, maraming manonood sa atin. Let's go, pumunta ka dyan. Sisimulan na natin ng karera. Ayan, let's go. Tignan natin kung mananalo pa si paring Dokling ha. Hindi ko na siya pagbibigyan kasi tignan mo naman, <laughs> puro kalawang na yun sa'yo. Iiwan talaga kita. Eto guys, magsisimula na. three, two, one, let's go. Uy, iniwan ko na si paring Dokling. Napakalawak pala ng kalsada na to. Naku, <laughs> nandito na pala siya sa harap. Uy, hindi mo ako mauunahan boy. Grabe, napakadilim pala dito kapag nakikipag-racing. Eh kasi gabi, uy, drip. Wow, ang galing mag-drip ni Lightning McQueen. <laughs> Let's go boy. Ito, ito, dire-diretso. Napakahabang diretso. Kayang-kaya mo yan, Lightning McQueen. Buti malakas yung ilaw ko, no? Napakadilim ng kalsada kasi mga tropa. Asa na si paring Dokling? Wala na. <laughs> Burado na siya sa mapa mga tropa. <laughs> Uy, andito kami sa may parang Chinese. Ako, may Chinese pala dito mga tropa. Oh. Ang sikip ng kalsada, kailangan natin mag-ingat. Dahan-dahan lang tayo guys. Teka, nandito pa ba si Dokling? Wala na ata, hindi ko na siya matagpuan eh. Oh no, nasa likod ka na siya. <laughs> Wag na tayo magpadahan-dahan, bilisan na natin. Nasa likod na natin siya guys. So ayun, wug. Ang galing niya rin mag-drift. Oh no, <laughs> andidip si paring Dokling. Nako, bilisan natin. <laughs> Hindi tayo pwede matalo sa isang kalawang na kotse. Nako, rumampa-rampa na ako guys. Oh no, bumaligtad. Eto guys, nagkaano kami, nagkasagian. <laughs> Ayan, yari ka sa akin Dokling. Bakit mo ako ano, sinasagi? Wala na. Uunahan na ako ni Dokling. What? <laughs> Hinarangan ako boy. Ang daya naman nun. Lightning McQueen, bumawi ka boy. Ayan, nahabulin natin to mga tropa. Hindi pwedeng hindi tayo mananalo. Ayun, oh, overtake ako sa kanya. Bug, naunahan ko na naman siya. Nice. Ayan, sige, hataw mo lang to Lightning McQueen. Makapupunta rin tayo sa finish line. Ayun, bug, rumampa ako. Napakataas naman yun boy. Teka, ang hirap naman na ito. Puro ano, puro na lang putik yung dinadaanan namin. <laughs> Let's go, let's go. Ito na, sobrang lapit ko na sa finish line. La finish line na ba yan? Ay, hindi pa. Parang babalik pa ata kami dun sa may pinakasimula, no? Kung saan maraming nanonood. Which is, nako, <laughs> muntik na ako dun, nabuti pumasok. Nice. Nice. Naipit ako, oh no. Eto, nakaalis din ako sa may gitna. <laughs> Hindi ko na matanaw si Dokling. Siguro malapit na talaga ako mag-finish line. Ipapanalo ko na to.
Dito na ba yon? Naku, layo naman. Eto na, magpi-finish line na ako, boy. Pabalik na ako dun sa maraming tao. Ayun, oh. Uy, finish. <laughs> Teka, asa na si paring Dokling? <laughs> Hindi ko na siya makita, boy. Ah. Tagal naman nun. Uy, may natatanaw na ako dun sa dulo. Si Dokling na yata. Ayun, oh, tara na dito, Dokling. <laughs> So mga tropa, dito muna namin tatapusin ang video. Ayun, oh, kasunod ko lang si paring Dokling. Huwag niyong kalimutang i-like at mag-subscribe. Comment nyo sa dalawang to kung sino mas mabilis. Let's go!